Etong lulutuin natin ngayon ay isa sa mga most requested.
King crab.
Hindi king crab. Noon na noon ko pa ito gusto lutuin. Actually, simula pa lang ng Ninong Ry may nagre-request na dito. At ngayon, pagbibigyan ko na kayo, pare. Kung makikita nyo sa title at thumbnail natin, nakalagay dyan, tubig 3 ways. Pero eto, meron tayong yelo. Siguro naman, gumraduate kayo ng elementary chemistry. Oh, chemistry. Chemistry ba yun pag tumigas yun?
Science lang yun, di ba?
O basta, PE lang ako pumasa eh. Galing ko mag-table tennis.
Oo.
Pero eto, technically, ay tubig pa rin that is subjected to a lower temperature. Below 0 degrees Celsius, nagsisimula ng tumigas ang tubig. Alam naman natin lahat yan kasi pag pumasok na tayo sa aircon, malamig, may tumitigas talaga. Ganun yun eh, normal yun.
Tama.
Kandila, ano ba iniisip mo? So ngayon, gagawa tayo ng technically tubig 3 ways kahit yelo itong mga nasa harap natin kasi magiging tubig mamaya yan eh. Magiging tubig mamaya yan kasi may mga kalan tayo dito. Tsaka oven. So huwag na tayo magpatagal, gawin na agad natin ito. Magsisimula tayo dito sa ating unang dish at yun ay lechong yelo, pare. <laughs> So pagka ganito kasi gusto natin nalasahan yung natural flavor ng yelo natin, di ba? Etong particular na yelo namin, rare to, pre. Galing pa to sa looban ng punduhan. So meron tong medyo palansa-lansang lasa. Malasa to, tsaka yung lasa nung ano, lasa nung sahig kung saan siya kinaladkad. Ay, yun yung hinahanap natin.
Yan.
Hindi mo yan mabibili sa kahit anong convenience store. Ito. Yung mga tube ice na yan, walang ganun lasa yan, pre. Napatakan pa ng katas ng tambakol yan eh. Alam mo yun?
Tama.
Kaya mas masarap. Hindi mo mapepeki yan lasa na yan. Doon mo lang talaga makukuha yan. Ngayon, kung wala kayong mabiling yelo sa punduhan, siguro ano, bili kayo ng galunggong, tapos katasin nyo ng konti, tapos tapakan nyo ng mga 3 beses para makuha nyo yung lasa na. Yun yun eh, yun talaga yun eh. Minsan lang talaga masarap yung, di ba, pag nasa punduhan tayo, pre, medyo may baha ng konti, purong-purong katas ng isda yon, di ba?
Mm.
Yan.
Tsaka tubig ng malabon.
Yan.
Kinakaladkad nila yun dyan. Kapag you're working with ice, kailangan medyo mabilis kayo kasi sa Pilipinas tayo, mainit. So kailangan aware tayo sa mga ganung bagay, di ba?
Mm.
Yun nga, titimplahan na natin to. Timpla natin dito, simple lang kasi gusto ko yung natural na lasa ng environment niya. So timplahan na natin to, syempre salt. Generously, kasi makapal yan eh. Makapal yan, pre. Tsaka, alam mo yung sa ice cream?
Ah, gilid, yung gilid.
Ano, may asin yun. May asin yun. So, ginagawa talaga ito. Saririnig nyo?
Yan na, oh.
Yun, talaga nun, lutong.
Ang lutong na, oh.
Diyan pala para masarap na. Garlic powder. Yan natin yan. Tapos paminta. Tapos, angat na natin yan. Baka matimplahan. Tapos, i-kiskis lang natin sa buong... Ay!
Uy!
O, di ba? Ang sarap! <laughs> Baka ano nangyari sa'yo? <laughs>
Wala. Hilaw yun, tinikman mo.
Gusto mo rin tikman? <laughs>
Ayoko pa, pagluto na.
Patulong ako dito, Amity. Sige, sige. Yan. Ngayon, pwede natin itong isalang na ganito. Thus increasing the surface area kung saan pumapasok yung init. Pero hindi kasya sa oven namin. Pahiga na lang. Pero kung kasyang ano isalang sa oven nyo ng patayo. Actually, pwede namang gawin yon, pero dahil special ice yung ginagamit natin ngayon, hindi na. Hindi na kailangan yun. Tapos, eto. Ito talaga magpapasarap dyan. Tanglad, pare. Ang maganda dito, pag nagluluto kayo ng yelo, konti lang, lalasa talaga agad, di ba? Konti lang. Kung may mabibili pala kayong yelo na naka-plastic pa, rare na yun eh. Rare na yung bagay na eh. Eh, pwede naman yun. Pero kasi talagang hindi mo makakapture yung lansa eh. Yun talaga dapat eh, di ba? Siyempre, paluin lang natin yan para kumatas yung tanglad. Tsaka yung tanglad namin, sariwang-sariwa din talaga.
Fresh yan.
Amuyin mo. Oh, di ba?
Diba? Pwede sa tsaa.
Oo. Yan. Tapos lagay lang natin dyan. Bakit, Mr. Jimena?
Wala po, sir. Sorry po.
Natatawa ka?
May naalala lang po ako sa nakaraan.
Pero pwede rin natin ilagay sa actually kahit saan naman. Pero kasi kapag dito yung nilagay sa gilid or sa ilalim, parang steam goes up. Alam naman natin yan, di ba? Pag ganun siya, papasok siya dun sa yelo natin. Pag dito natin nilagay, kasi yung oven ay may heating element sa taas, baka masunog. Plus, baka papunta lang sa taas yung lasa.
Tama.
Eh, bakal lang yun. Di naman kakainin yung bakal. Ano tayo dito, mga ulol?
Tama.
Di tayo kakain ng bakal dito.
Walang ulol dito.
Wala ulol dito. Naka-preheat yung oven namin sa sagad. 300 degrees Celsius sa taas at sa baba na madalang namin ginagawa. Pero kasi special case talaga to, di ba? Kasya to pero kailangan tanggalin yung rack. Usually kasi, kaya namin nilalagay yung rack para hindi masunog yung ilalim. Pero special ang properties ng yelo na to. Hindi masusunog yung ilalim niyan. Yeah. Yan yung tunog na gusto nyong ano, naririnig. So, isalang lang natin to. Medyo malaki yung yelo natin. So, hindi ko talaga alam kung gaano katagal. Pero, pare, promise dyan, mamaya paglabas ng tubig na yan, na napakasarap, di ba? So, habang inaantay natin yan, doon na tayo sa ating pangalawang putahe. At eto, pre, masarap nakatambal to dito sa ating lechong yelo. Kinuha ko yung inspiration nito sa isang common na putahe natin, mga Pilipino, ang fried rice. Gagawa tayo ngayon ng fried ice. Simulan na natin yon. <laughs> So, fried ice nga ang gagawin natin dito. Specifically, garlic fried ice, pare. Kasi paborito natin yan.
Tama.
Paborito natin yan. Ngayon, bago natin gawin yan, may gusto lang ako i-discuss. Meron tayong dalawang klaseng ice dito. Ito ay tube ice mula sa pinakamalapit na convenience store niyo. At ito rin ay isa pang klaseng tube ice. Ngayon, anong pagkakaiba ng dalawa, Mr. Reinera?
Mas buhaghag to.
Yun. Yun ang sinasabi ko.
Tama ba? Ito dikit, malata to eh.
Oh.
Dikit-dikit.
Oo, dikit-dikit to. So, mahirap tong i-fried ice.
Tama, tama.
Mahirap to. Pwede niyong basagin, pero pwede naman kayong bumili ng ganito, buwaghag. Ngayon, kung ang meron lang kayo ay yung bloke ng yelo na ano, pwede kayong gumamit nito. Pero tulad ng kahit anong bagay na ginagamitan ng makina, masyado nagiging fine eh.
Tama.
Ako gusto ko medyo rustic, medyo buo-buo siya. Yung parang mararamdaman mo yung texture kapag kinain mo, di ba? Again ah, pwede niyong basagin yan. Pakita nga natin na pwedeng basagin. Baka sabihin nila, pinapabili mo naman kami ng mga bagay na wala dito.
Lo, pinabibili mo kami ng bagay na wala naman dito.
Bakit yung Mr. Reynera lang nagsalita?
Love.
Lo, bakit pinabibili mo kami ng mga bagay na wala dito?
Dito.
Oy! Pangit ako.
Silang ka Bakit ka nahihiya? Pangit ka ba? Nahihiya ka?
Hindi.
Hindi, oh, palitan mo. Binili, magkano to sa Netherlands? Magkano ba to?
Masakit to? Masakit. Masakit. Anyway, pakita ko na sa inyo na pwedeng durugin to. Di ba? Pwede naman. Madali lang naman siya. Tabi na natin yan. Binili lang talaga natin ito for demonstration purposes. Ngayon, hindi naman ito masasayang sa amin. Baka gusto mong inumin din yung ininom ko.
Sayang.
Na.
Parang nauuhaw.
Para nauuhaw ka eh.
Hindi.
Para nauuhaw ka. Kanina sabi mo ang init eh.
Ilalabig na. Hindi, hindi.
Wala na bigyan kita. Ayaw mo? O di, sige. Wok, initan na natin to. Kailangan mataas yung apoy para matusta talaga kasi gusto natin yun, yung wok hey kung tawagin. Ano yung ngiti sa labi mo, Mr. Jimena?
Ay, wala sir. Masaya lang po ako sa buhay ko ngayon, sir.
Ah.
Ay!
Ay! Ay, wag yun!
<laughs> Bawang. Kung makikita nyo, yung bawang namin dito, hindi pantay-pantay yung hiwa. Ginawa talaga namin yun para ma-match yung yelo namin.
Tama, tama.
Kasi, tignan nyo yung yelo namin. Merong maliit, merong malaki. Yeah. Sinadya namin yan. Hindi yan dahil nagmadali kami or what.
<laughs> Ay, hindi.
Hindi, hindi ganon. Hindi ganon.
Wala.
Ngayon, tatapon lang natin yung yelo. Ay, sorry, yung tubig. Bawasan lang natin kasi ayoko magtubig to.
Papuin mo yan, ha?
Ayan. Medyo nagbabrown na yung bawang natin. Pwede natin lagyan ito. Yan! Yan.
Bango!
Diba? Ang bango.
Grabe!
Ngayon, timpla natin. <laughs> Patis. Paminta.
Grabe, parang ang sarap agahan yan.
Diba?
Parang masarap na may itlog.
<laughs>
Parang,
Masarap na may itlog.
Isa lang, isa lang.
Eh, bakit egg fried rice lang?
Nag-diet ako eh. Nag-diet ako.
Eh, pwede mo naman gawing egg seafood fried rice. <laughs> Di ba?
Wala tayong seafood. Wala tayong seafood.
Ah, wala. Sige.
Oo. Hindi natin na itlog yan. Tapos, bago sa tuluyang uminit, kasi ayaw natin buo-buo yung itlog eh.
Mm.
Anuhin agad natin. Yan. <laughs> Mr. Reynera, para may problema ka.
hindi. Wala.
Sarap yan.
Wala.
Swerte mo naman, nakatikim
Uy!
Di ba?
ka.
Di ba?
Pwede, ha?
Di ba?
Pwede!
Hirap sa'yo eh. Bakit George, gusto mo rin tikman? Parang gano'n, naiinggit ka eh.
Parang,
Yan kita ng malaking ano, malaking tipak.
Grabe, baka mga wala na sila makain.
<laughs> Mm.
Wago ko.
Ah, di ba? Di ba? Hoy! Hoy! Ano ginawa mo? Ito pala naisip ko lang. Para lang mas masarap ng konti, lagyan natin ng Knorr liquid seasoning, pare. Yan. Actually, iba talagang gustong talagang pinapakulo pa to. Pero para sa akin, yung ganito, okay na to. Ami, di pwedeng may kakahingi na pang plating? Yun! Yan. Meron pa tayo pang mamaya, di ba? Off-cam kain natin yan. Actually, ito pala okay na siya as is eh. Yung itsura pala niya talagang appetizing. Yan, at eto na pare ang ating garlic fried ice, pare. Mamaya natin titikman to kasabay nung ating lechon.
lechon.
So doon na tayo sa...
Sir, lugaw yata yan.
Hindi. Fried ice yan. Fried ice yan. So doon na tayo sa... Mr. Jimena, kanina ka pa tawa ng tawa.
Sorry, de sir, sorry. Naalala ko lang yung pinaghugasan ng tuwalya sa ano.
Okay, doon na tayo sa pangatlo natin at yun ay secret pa. Ang susunod natin gagawin nga ay yellow inasal, pare. Oo.
Uy.
Pag sinabi naman natin inasal, ano lang naman to? Ibig sabihin, ginri lang naman natin. Hindi talaga to timplang inasal. Pwede niyo tawagin tong inihaw na yelo kung yun yung gusto niyo. Ice na sal. Tama, di ba? So meron tayong ihawan dito na pinipreheat na namin. Tapos ito yung yelong iihawin natin. Medyo big chunks. Medyo big chunks. Yun yung pinakamaganda para dito. Medyo mahihirapan kayo kapag crush ice yung nilagay niyo dyan. Mahihirapan kayo. Timpla natin to, simple lang. Ito nga pala, no. Ito yelo na to ay galing sa grocery. So, aminin natin medyo matabang siya. Wala siyang lasa ng environment kung sabihin nila, di ba? So, medyo heavy ang timpla natin dito. So, kailangan natin ng Knorr oyster sauce, pare. Ayan natin dyan. Toyo, pare. Yan. Siyempre, paborito ko, smoked paprika. Yan. Paminta. Tapos, toss lang natin yan na ganyan. Kaya kung makikita nyo, eh, ang bilis niya matimplahan, di ba? Ang bilis niya matimplahan. Eto mga ganito, hindi na to kailangan i-marinate. Mas maganda to, magatimpla, ihaw na agad. Salang na natin yan. Mainit na ba to? Sorry, nakalimutan ko. Para lang hindi manikit, no?
Kalamansi juice?
Hindi, mantika.
Ay, mantika ba yun?
Mantika, mantika.
Kala ko kalamansi juice.
Yan, importante yan.
Uy, grabe yung ano.
Narinig nyo? Yun yung gusto nating naririnig. Kita mo, oh, juicy talaga, par. Oh.
Oo.
Yan. Mabilis lang to. At sinisigurado ko sa inyo, par. Ito, ah. Ang hilaw na yelo, matigas yan. Pero mamaya, par, sabi sa'yo, sobrang lambot niyan. Basta tama lang yung pag-iihaw nyo. Yung sauce, pwede dito palaputan. Gawin yung sausawan talaga. Pero ako gusto ko, ano natin yan dyan.
Ay, oo.
Marinade yan eh.
Oo, yan. Oo, <laughs> paborito ni Ami dito. Ngayon, ang maganda dito sa dish na to, pag kinain nyo, di nyo kailangan ng kahit anong kubyertos. Wala. Bagay na bagay sa boodle fight yan, par.
Tama.
Ngayon, pwede natin balik na rin ng konti.
Medyo malaki yan.
Yan. O, baka kasi masunog, di ba? Kanina ka pa, Mr. Jimena. Anong nakakatawa?
Wala po, sir. Natutuwa lang po ako ngayon sa nangyayari. Hindi ko po alam na aabot tayo sa ganito.
Kala ko ah. Hindi, <laughs> pero mamaya, sinisigurado ko pare, matitikman mo. Kasi may araw pa, oh, hindi mo pa fasting.
Araw pa, hindi fasting.
Hindi pa fasting.
Tama, tama.
So ngayon, siguro sinasabi nyo, hala, nawawala.
Hala. Hala.
Ano. Eh, yung sinasabi ko, nagiging tender siya, di ba? Talaga mamaya pag kinain mo yan. Pero mamaya makikita nyo kung paano natin kakainin ito at sinisigurado kong matutuwa kayo. Kung mapapansin nyo, malaki na yung pagbabago niya mula dun sa kanina. Talaga nag-reduce na siya. Naging mas clear siya. Dun yung makikita na medyo luto na siya. Ngayon, pwede nyo itong lutuin ng sagad, pero mas gusto ko kasi varying textures. So para sa akin, okay na to. Malutong po. Tapos sasabihin nyo, hala, parang egol naman yan.
Hala. Parang egol naman yan.
Parang hindi yan enjoy kainin.
Parang di yan enjoy kainin.
Nasaan yung sauce?
Nasaan yung sauce?
Andito yan, oh.
Ibang sausawan na gawin mo, pre.
Hindi! Eh, bakit iba? Tingnan mo naman yung kulay niyan. Lalagay natin yan dyan.
Kasi di ko nagagarnisyan niya kasi eto pa lang, ganda ng itsura.
Tama, tama, tama.
At eto na, pare, ang ating ice na sal o inihaw na yelo, di ba? So okay na yung tatlong putahe natin. Check muna natin yung ano natin, lechong yelo. Ayan. Naamoy nyo? Sige, sige, pwede na to. Ilulutuin ko to lang para medyo medium rare.
Lapnos, paa.
Oh. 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 Di ba?
Yeah, oh.
Di ba sobrang juicy? Tapos kita mo, nag-crust talaga yung nilagay natin sa ano.
Katas, ah.
Ah, sige, plating na natin to. May hingi akong pamplato dito. Oh! Di ba? Ang ganda, oh.
Nag-shrink lang siya, pero
Ando pa rin siya. Tapos, lagyan natin ng tanglad. Ayan. At eto na, pare, ang ating lechong yelo. Ano nangyayari sa'yo, Mr.
wala.
Reynera?
Hindi.
Parang excited kang tikman, ah.
Hindi ako excited dyan.
Excited ka, excited ka.
Doon sa isa ako excited.
Ah, teka lang, ah. I-present ko lang lahat ng dish sa inyo. Ang ating inihaw na yelo. At ang ating garlic fried ice. Ay, wait lang. May nakalimutan pala ako. Oo, garlic fried ice yan eh. Ayan natin ang crispy garlic sa taas, pare. At eto na nga ang ating tubig o yelo 3 ways. So, ano pa ba kailangan natin gawin?
Magtanggal ng sapatos.
<laughs> So, ano ba kailangan natin gawin, Jerome? Sumama ko muna ng konti at iyang picture mo na yan tapos tikman na natin yan. Parang okay na to. Ayun, oh.
Grabe, ang luto.
Diba? Diba? Tapos eto, tira mo, sobrang lambot. Parang lechon, ika-carve natin ito na maayos, diba? So, using the heel of the axe. Medyo makalat lang talaga. Sa sisigurin ka, pag kumakain ka, tambay ka lang doon, pagkakaulam ka dito eh, diba?
Mm.
Oo, dahan-dahan lang. Yan! Lagyan natin ng sauce.
Pakinggan mo, pakinggan mo.
The perfect bite. Pakinggan nyo, ha? <laughs> Grabe, diba?
Grabe! Ang lutong.
Hindi, gago, legit. Nasa yung tanglad, salt, pepper.
Ah, garlic, yung garlic.
Oo, lasa mo lahat. Tapos talagang ano siya, pasok na pasok yung lasa sa loob, di ba? Hindi, pero ano, ang ganda niya is a textural experience, di ba? Kasi alutong, tapos, ito ah. May choice ka. Gusto mo nguyain pa, or gusto mo, ganyanin lang.
Ah.
Sipsipin lang.
Simple lang. Maganda dito, no waste.
Sobrang lambot. Tama, tama.
No waste, pare, sobrang lambot niya, malulung mo talaga.
Tama, tama.
Kahit lola mo, pre, makakain to.
Ah.
At ang malupit pa dyan, lasang-lasa mo. Yung environment, kung saan siya galing, pare. Yung fishport, yung pondohan, lasang-lasa mo. Eh, syempre, ayoko namang akin lang yung karanasan na yun, di ba?
Tama.
Alvin.
Uy. <laughs> Nakatikim na ako eh.
<laughs> Nakatikim ka na. Amidi.
Hindi, parang si Ian, no?
Oh. Ay, si Ian. Si Ian. Oh.
Parang kanina pa niya kinamata yan eh.
Oo nga eh. Halika dito. Halika dito. Hindi ka lagi nakakatikim kasi minsan gabi na. Ngayon may araw pa.
Ay! Huh?
Ang lutong, di ba?
Hindi ba nakabrace ako ah?
Oo. Malutong siya, pero hindi siya matigas.
Hindi nga eh. Ang ganda ng texture niya ah.
Diba? Diba? Pero ito ah, para mas ma-heighten pa yung lasa niya. Oh!
Ay!
Di ba? Pero teka lang, dito ka muna.
Hindi, hindi.
Hindi, dito ka muna. Hindi tayo pantay eh. Kasi ang katambal talaga dyan ay yung ating <laughs> fried ice, pare. Problema dito sa mga yelo. Kailangan kainin mo talaga siya. Para aglio olio yan. Oh, kailangan, pagkaluto, kainin mo na.
Ah.
Diba? Napakaganda. Ayan, the perfect bite. Amin mo muna.
Hindi ka una mo.
Hindi ka.
Grabe.
Sarap, di ba?
Parang naalala ko yung kabataan ko.
Na ano?
Nasagasaan ako na yun.
<laughs> Itong fried ice, well, ngayon ko pa lang titikman. Pero kasi, habang nagluluto ka, natitikman mo naman, ikaw nag-a-adjust, di ba? Par, perfect bite. Ay, teka lang, ipe-perfect bite ko talaga to. Samahan natin ang lechon. Yan.
Nalaglag!
Ay, nalaglag, sayang. Dito na lang.
Pero parang pwede pa yun.
<laughs> Yan. Lagyan natin ito. Yun.
Ganda.
Di ba?
Yun!
Grabe ang aesthetic niya.
Yan ang the perfect bite talaga, di ba? Cut.
Hindi, bakit?
Wag! Sarap yan.
Oh.
Diba ang ganda ng texture?
Hilaw yung itlog mo. <laughs>
Sir, hindi ko niluwa yung akin, sir.
Kinalabit yung emosyon ko. <laughs> Parang talaga.
Anong emosyon niya? <laughs>
<laughs> Dire! Pero masarap siya. Masarap siya, di ba? Perfect combination. Love plus you and me, ebony and ivory. Pare, ganon siya. Sobrang okay niya. I mean, kung titignan mo, baka sabihin ng iba, yak, kadiri. Pero hindi, pare. Kailangan nyo matry ito. Napakasarap nito. Last, pare, ang ating inihaw na yelo. Ngayon, tulad din ng kahit anong tubig-based dish.
Sir, sinong ano, nag-change yun?
Ngayon, tulad ng mga yellow-based dish, tubig-based dish natin, talagang mabilis magbago yung ano niya, yung itsura niya. Pero meron pa naman tayong natitira dito na buo. Actually, dalawa kasi mode niyan. Pwede mong nguyang-nguyain, pwede mong higupin na lang, di ba? Yun ang may gusto natin convenient.
Inihaw yan, ha?
Oo, kita-kita mo yung mayard, oh. At amoy inihaw, amoyin mo. Tikman mo na rin. <laughs>
Parang ano?
Ayun, no?
Malamig siya.
Malamig siya.
Dito ka lang makakain ng inihaw na malamig. At ang maganda pa dito, kapag hindi masarap yung sabaw, tunawin mo lang yung yelo sa bibig mo, yun na rin yung maiinom mo, di ba? Eh, yun yung mga maganda sa mga ganitong putahe, di ba?
Ah. Puta talaga. <laughs>
<laughs> Yung pagkain mo, tsaka inumin, magkahalo na, di ba?
Ay, oo nga.
Tapos, kunyari, tapos na kainan, inuman na, di ba? Kuha ka ng baso, kunin mo yung yelo, lagyan mo dyan, tapos lagyan mo ng limondo. May limondo ba tayo dyan? Inubos nyo eh. Pero di ba, napaka-convenient. Tapos kunyari, may limondo to.
Perfect talaga. Sa kahit anong okasyon, pwedeng agahan ng anak mo, lalo kung di mo siya mahal, pwedeng... <laughs> Napakasarap, napakaganda, napakaangas. At tulad ng lagi namin sinasabi dito, masasapa ka talaga. Sobrang, sobrang angas mo, di ba? Maraming maraming salamat sa panonood, mga inaanak. Sana nag-enjoy kayo dito sa ating Tubig 3 Ways. At kung di pa kayo nakasubscribe, siguro marami ka napulot na impormasyon dito.
Oo.
Siksik na siksik, liglig at umaapaw. I-click mo na yung subscribe. At, ano ba yung tawag doon? Ring the notification bell. Hindi ko alam kung gumagana. And follow us sa lahat ng social media. Hanggang sa muli, mga inaanak. I love you all. Oh, kain na, kain na.
Kaya na, kaya na kayo.
Oh, take out.
Take out ko na to, ha?
Uy!
Take out ko na to.
Take out mo na yan. Hindi ba pwedeng paghati-hatian natin yan? Shit, natatay ako.
Oy, oy, oy!